Kay boss. Ano pangalan, boss?
Ay, huwag mo nang pangalan ng mga...
Huwag nang pangalanan, may nataguan. Kunay, pinakapugi ng barangay Mainin. Papuntang ko dyan ano.
Ha?
Di ba nadadaanan yung kunay, yung Sea of Cloud.
Laya? Oo.
Oo.
Bandaron pa yun.
Boundary lang kami. Boundary lang kami.
Gusto ko makapunta doon ay.
Ako na kayo doon.
Maganda doon pag magang-magay, kitang-kita ma'am yung kun. Oh, si ma'am, shout out. Happy birthday, ma'am.
Ere, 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 ere ang may birthday, oh.
Ano apelyido mo, ma'am?
Ito office.
Ere, pre, may birthday, oh.
Pinsan namin mga office ah.
O, ere, may birthday, oh, pipis.
Yan ang office oh.
Labog.
Ah, labog.
Di labog, ano?
Mga office ay pinsan namin ah. Yo.
Saka sa kare.
Dati kaming taga Binunga. Yung mga ninu, mga lulahi namin ay galing Binunga. Kan, diyan sa Kwan. Sa Ugbak.
Eh.
Nandiyan lupa namin. Pero di kami nagtira sa lupa ni Lula. Mga Marte ang naging asawa ng Labog.
Uh, diyan ako sa.
Yung mga office, pinsan namin.
Ay, na po lang kami. Na po lang kami.
Marte.
Marami nga ni dyan.
Na po, na pulan.
Marte ang naging ano mo?
Marte ang lula ko ay may sabungan ay.
Parang sa side pa ng lula ko yun, eh.
Marte rin. Insan pala, oh, insan.
Minsan, tayo. Tagay mo na.
Pulutan na siya. Pulutan na.
Hindi pre.
Oh.
Pulutan na lang.
Saka na lang.
Wala, ayaw tage.
Saka lang.
Pulutan lang.
May pantay yan yung tagay niya, eh.
Guys, pasensya na at bawal sa akin uminom muna ngayon.
Eh, shout out sa iyo.
Shout out na lang natin na rin gwapong rin oh. Kamukha ni Rudy Fernandez ay oh. Ah, pre.
Sige, pare.
Insan. Tiya, mapare po ko ate.
Sige. Ay, oh, ano?
Salamat.
Kumain ka muna.